Isang masayang araw sa inyo mga kamamatets. Andito na naman ako. For today's video, nagluto ako ng sinabawang isda. Ang asim ay kalamyas. Ito na pala dyan ang aking kalamyas. Tapos naglagay na ako ng asin. Ayan. Ating atakpan at hayaan ng kumulo. Mayroon ako din isang pirasong isda. Ang tawag dyan ay samaral. Yan, ang laki niyan. At ayan, nakulo na ang ating tubig. Pwede nang ilagay ang ating isda. Nayan na ang ating isda, ating alagay na. Abay, parang hindi kasya sa aking kaldero sa lapad ng aking samaral na are. Ayan, ating apagasiksikan yan dyan. Ayan. Hintayin natin yan kumulo ng mga 2 minuto. Tapos yan ay ating aahunin na. At ayan na. Wait, wait lang tayo. Ayan, luto na ang ating sinigang na isda sa kalamyas. Ayan, ready to serve. Simpleng ulam, simpleng buhay. Thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye guys.